So, good morning mga ka-sideline. Ngayon, maghahatid tayo ng alaga natin na nakuha sa atin papunta doon sa sa terminal ng van. Maraming salamat pala sa mga bago nating kaibigan, bagong subscribers, mga nagko-comment. Thank you so much po sa inyong lahat. So ngayon, dadalhin na natin yung sisiw natin na kinuha sa atin ni Sir Aguilar. Dadalhin daw po ito sa T'boli. At saka thank you so much pala kay Sir Mananap TV kasi tinulungan niya tayong magkaroon ng shipper papuntang South Cotabato na site. Maraming salamat, sir. Thank you kay sir. Mga sideline, ito po yung next natin ipapadala. So, i-ship po ito. Ngayon, para malaman ko na okay yung ipot niya, hindi kulay pula. Kasi mahirap naman kapag magpadala tayo ng may sakit. So, nakaseparate po siya kasi mamayang madaling araw yung shipping. So, yan. Kaya may papel sa baba para ma-identify ka agad kung nag-iipot ba siya ng dugo bago i-ship. Para klaro po. Ayan. So, yung ganito mga ka-sideline, so nasa ano po kami, sa month old 1K each po kami. So, ang lahi ng sisiw na to ay anak po ito ng J45 coronavirus cross kay Brazilian Rapido nga hen. Okay, ipot check muna natin mga ka-sideline bago ipadala. So, tingnan muna natin yung ipot kung may problema. Dapat brown kasi brown yung feeds nito. So, all goods po mga ka-sideline. Papadala natin to mamaya. Mga alas 4. Kasi alas 3 na ngayon eh. So bigyan muna natin ng konting pagkain. Habang kumakain siya mga ka-sideline, magtitimpla na lang muna ako ng electrolytes na hinaluan ng dextrose powder. So maglalagay lang ako ng 10 ml na tubig. Tapos titimplahin natin. Konting-konti lang yung ilagay kasi napakaliit lang ng 10 ml. Yan. So, bigyan natin ito. Dextrose powder.
Kasi mga ka-sideline, kahit sabihin natin na 3 to 4 hours lang yung biyahe, pero hindi naman kasi yan diretsong ang tawag nito, hindi kasi dire-diretso yung biyahe niyan. Minsan may stock pa yan. So mas mainam na may laman yung tiyan niya, tubig at saka pagkain. Itong ganitong style po mga ka-sideline, hindi ko to ginagawa dati, pero ngayon gusto ko kasing manigurado na masasabi ko sa nakabili na walang problema dito sa akin kasi ganito ganyan. Nag-check ako ng sisiw and then bago pinadala, chinek kung healthy ba, tapos bago inilagay sa karton, pinakain at saka binigyan ng konting maiinom para syempre may energy yung sisiw na ipapadala para makalaban siya sa stress. Kasi hindi natin alam yung pwedeng mangyari sa daan. Kahit sabihin natin na 2 to 3 hours lang yung biyahe, maaaring maka-experience tayo ng hindi natin inaasahan. Gaya ng maaaring masiraan, maaaring madelay. So, itong ganito mga ka-sideline, paninigurado lang po itong amin na ganito ganyan. Siyempre, nagbibigay ako ng picture at saka ng tawag nito video. And then nag-update if nakuha na ba yung manok o wala pa. So, pwede nyo itong gawin, pwede rin hindi mga ka-sideline. Kasi dati hindi ko naman ito ginagawa. Pero gusto ko nga makasiguro kaya ito ang ginagawa namin dito sa amin. Hindi po kasi yan automatic mga ka-sideline. Iba po kasi ang setup ng yung pag-ship na doon lang sa terminal. Kasi nga may mga pasahero pa yon. So pupunuin muna and then bago umalis. So i-anticipate natin ilang oras pa ba or ilang minuto pa ba siya doon. And then direct ba ang van na iyong padadalhan o ipapasa pa sa ibang van. Yung ganun mga ka-sideline. So pagpasa sa ibang van, ilang minuto na naman o ilang oras. So mas mainam na may laman ang kanyang tiyan. Itong ipapadala natin ay dome ito. Hindi lang ako sigurado kung magiging golden dome ito gaya ng gusto ng karamihan. Meron pa itong kapatid, dalawang stag. So kung naghahanap kayo ng J45 cross to Brazilian Rapido, meron po kami.
So, hanggang dito na lang tayo mga ka-sideline. Maraming salamat po pala kay Sir Aguilar. Pangalawang beses niya na itong kuha sa atin. Sana yung mga nakuha niya sa atin ay lumaki ng malusog. At sa mga bago nating kaibigan, bagong subscribers, bagong viewers, maraming salamat po. Feel free po na mag-comment at baka hindi pa po kayo nakapag-subscribe, baka naman, pasubscribe po. Thank you so much po.